Kakain tayo guys ng pangalawang araw ko sa diet ko. Ito yung kinakain ko guys sa puro prutas. Yan. Yan, prutas yan guys. Sari-saring prutas ang kinakain ko sa hinain dito sa akin para mawala yung ano ko, bara ko sa aking puso. Tinamaan tayo sa puso guys. Yan o. So, kain tayo guys sa pangalawang araw ko sa diet ko. So 10 days ito guys ang pag ano ko, sacrifice. Sana maano ko, malabanan ko yung ano. Hindi ako makakain ng kanin kasi kung kakain ako ng kanin ay balik zero ako. Kasi ang mahal pa naman ng binayad ko doon sa doktor. Almost sa 40K yung binayaran ko. So, yan nga, pinupuntahan ako dito ng physician ko once a week. So, pagkatapos din ito, pag after 5 days, punta naman kami doon sa clinic niya. Pero sa next day, pupunta niya ako dito para tingnan yung kalagayan ko kung nag-improve ba yung ano ko, yung mga diet ko. So yun guys, yung diet ko. Samahan niyo ako guys sa ating pagda-diet. Sana bukas ganun din, malakas pa rin tayo kahit na masakit palagi ang ating dibdib. Mahirap maglakad kasi tamaan din yung kidney ko, baga. Yun. Kaya sobrang payat ko na guys. Sobrang payat na natin. Kaya ito, tayo-tayo lang guys hanggang maka-recover tayo. Naawa din ng Panginoon guys na mabalik ang lakas natin guys. Grabe yung ano, kahirap sa akin guys.
Ito guys, maghapon ko na to hanggang gabi. Umaga, tanghalian, hapunan. Yan. Kaya, <clears throat> tiyagaan lang guys. Kung hindi mo tiyagaan ito, talagang hindi ka magsuccess doon sa ninanais mong palakasin ng katawan. Kasi ito guys, ano to eh, yung doktor ko na ito, ano to siya sa mga doktor na ano, tawag sa kanila is ano yun, doktor sa mga ano sila, talagang nag-aral sila galing sa Amerika. Kaya dito, yun na yung pinapairal nila, ng paggamot. Pero mahal din ang mga gamot nila. Yung binayaran ko ng 32K yun eh. 32K yun yung sa puso. Yung sa next day ko inumin yun. Lalaki daw yun. Kaya sana lumakas ako doon at bumalik ang aking katawan. Kasi yung ano din niya, yung ginamot niya sa puso din yun, mas marami pa yung bara, yung nag-clog yung ano niya. Sa stress niya, nag-clog, tatlo. Sa akin naman, dalawa lang. Pero kaso lang umiinit ang likod ko. Kasi may ano nga ako, may tama ako sa kidney at saka sa baga. Kaya pumayat ng pumayat nga guys. Pumayat na pumayat ako. Ito. Laban lang tayo guys. Naka 2 days na ako guys. Sa ngayon pa lang, pang 2 days pa lang. Kaya subaybayan niyo ako guys hanggang 10 days sa ating pagbibigay ng sharing sa inyo. Kung halimbawa kayo may ganito ding sakit, pwede rin kayo ako ninyong tawagan. At yun nga si Dr. Rodel, siya po ang aking doktor na sumabaybay sa akin dito. Kaya palaging hinihina katawan ko, nahirapan ako. Yun lang. Kaya, nakuha ko to sa mga ano ko, sa mga kinakain. Hindi sa ano, sa martial arts kasi. Ang martial arts pang paano yun, pang palakas ng katawan, saka pampaganda ng katawan. Ang nangyari lang sa akin, siyempre naabuso rin sa mga pagkain. Pero hindi naman ako manginom. Hindi rin ako manigarilyo. Ang ano lang sa akin yung pagkain lang talaga. Doon yun nagsimula.
Kaya sa huli ng pagsisisi. Palakasan natin muli at mag-ingat tayo muli sa ating katawan. Okay, hanggang dito lang guys ang inyong lingkod. Hansei PM Vlog.